Tingnan muna ako dito ta. Okay. Naka-play na.
Anong sabihin mo? Anong marami ba tayong mahuli ngayon? Ha?
Marami ito, idol.
Ha? Marami ba?
Nakita ko, idol, ang dami.
Kung nakakita? Sige.
Tingnan nyo, idol.
Sige, nanay mo lang ha.
Panoorin nyo. Ang dami.
Diyan, idol, sa bungad, idol. Yan, yan, idol, yan, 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 yan. Ang dami, ala, ang dami yan, idol. Sure bull yan, idol.
Ang dami to.
Sure bull yan, idol.
Ay, grabe.
Ay, ala, ala, ang dami.
Oh.
Ala, ang dami. Ala, ala, ala. Grabe, kawag-kawag ang ano.
Dami.
Kawag-kawag na.
Oh. Oh, oh, oh.
Kawag-kawag na.
Grabe, may dalaga ata doon, oh.
Ay, may dalag yun. Ala, ang laki. Grabe, kumulo mga idol yung tubig. Idol, nagtatalo na, no.
Eh.
Grabe, ang dami tubig. Ang dami isda.
Takbuhan sila doon.
Takbuhan, no. Takbuhan yung mga isda, no.
Dapat sa gitna ko lang nila inano, idol.
Grabe. Dapat hinagis mo sa gitna, idol.
Sa gitna lang nila.
Sobrang linaw ngayon ng tubig, idol, oh. Sobrang linaw ngayon ng tubig.
Ay, puno, idol, puno.
Ah, puno, puno.
Oh.
Puno, ala, puno, ang lalaki.
Grabe, ang laki.
Ala, mamaw. Ay, grabe.
Ay, grabe.
Ala, ayan na.
Oh, lalaki, idol.
Ayan na. Ang lalaki.
Ay, grabe.
Yan, idol.
Oh. Ay, ay, grabe.
Ay,
Ah, grabe.
Ah, harvest.
<laughs> Sabi sa lalaki. Ah, grabe.
Grabe, harvest, idol.
Dami, oh.
Lalaki.
Grabe, lalaki. Oh.
Panay mamaw yan.
Ang lalaki ng isda ngayon, idol.
Nasambahan mo talaga, idol. Ang galing mo.
Grabe. Oh.
Tsambay. Tsambay yung pagkahagis mo na yun, ah.
Ang laki. Ganda ng timing natin pupunta rito.
Ganda, no? Talagang sakto-sakto yung pagkahagis mo ngayon.
Ah, grabe, oh. Oh.
Sakto-sakto yung pagkahagis mo, idol.
Grabe, oh. Ay, oh. Okay.
Huwag mo lagay dyan. Nagputik-putik siya.
Tingnan talaga yun.
Ang dami huli, mga lodi. Grabe, dami isda, no? Nagtakbuhan, no? Ang dami isda, nagtakbuhan, no?
Ang dami. Ah, grabe. Plapla.
Grabe, lalapad, mga lodi, ang huli, oh.
Oh, dapat.
Ah, grabe, hindi magkasya sa lalagyan, eh. Isang piraso pa lang yan.
Piraso lang.
Tiba-tiba na naman mga yung pampulutan, dol.
Diba? Lalaki.
Ang lalaki mo mga idol, oh. Kung ganito ba naman lagi ang huli ay okay lang.
Grabe oh. Siguro nasa ano na to, mahigit 20 kilos. Lahat no?
Mahigit 20, no?
Oh, may 20 to.
Mahigit 20 yan. Sure ball yan.
Lalapad pa naman eh. Hmm?
Ang lalaki.
Oh.
Maplex mo nga. Ayun, ano? Gano'ng kalapad?
Lalapad oh. Oh. Idol oh.
Ah, grabe, ang lalapad.
Pag kinikiliti pa naman oh. Oh, tumatapang sila. Kinikiliti yan idol.
May kiliti, no?
Hmm. Hindi naman ito.
Ah, grabe. Ibang klaseng variety naman yan, no?
Hmm. Yan mga idol, pag kinikiliti.
Ibang variety yan.
Ayun. Oh, tumatapang oh.
Ay, yung ano. Umangat yung ano, no? Umangat yung palikpik niya, no? Ayun, lumabas, lumabas.
Umangat. Ano lumabas? Ito, pinakamalaki.
Ah, grabe ang lapad niyan.
Lapad nito. Grabe yan. Medyo maburak ngayon na idol ah. Tignan. Oh. Grabe. Lapla.
Oh, wala.
Oh. Oh. Ito naman pag ano, pag kinikiliti.
Wow. Wow.
Oh, <laughs> tapang.
Laki, no?
Grabe, may kiliti pala sila dito. Yun. Oh, grabe.
Hmm. Hindi magkasya sa lalagyan, idol.
Hindi na magkakaintindihan sa lagayan, idol.
Hmm.
Ito, oh, pinakamalaki. Ibang variety to. Nahilamos ako sa putik nila.
Kano lang kasi, kabababa lang ng tubig.
Low tide kasi mga idol, kaya akyatan sila lahat. Lalaki oh. Oh. Grabe idol. Oh.
Hmm. Nansasampal.
Paldo tayo idol ah.
Hmm, paldo.
Nilalamusan ako ah. Grabe, lalaki. Tamang-tama, may birthday doon sa kasama ko. Pang-ihaw ba? Lalaki.
360.
Grabe. Oh. Ito, ibang variety to. Haba. Pa.
Ganadong ganado sa ano, ah. Putik ka. Dami pa rin isda doon, oh.
Dami nga. Buka sila dun eh. Hagis pa tayo. Isa. Pabulugin natin.
Love you.
Okay na yan, idol.